Hello mga kasari, magandang gabi sa ating lahat. Ayan, for today's video, so namili ako dito malapit sa amin, sa isang wholesaler. So dito na ako namili. Ayan nga. Maulan kasi dito kanina mga kasari. So tinatamad akong pumunta doon sa Kulunit. So naisipan ko na dito na lang malapit sa amin sa wholesaler. So nilalakad ko lang mga kasari and nakasave naman tayo. So ito ay nagkakahalaga ng almost 2,000. So 1,900 mahigit yung ating nabayaran. So ito lang naman yung mga kasari. Ayan. So ipapakita ko lang sa inyo. Ito lang naman yun mga kasari yung ating napamili dito sa malapit sa amin, sa wholesaler. So medyo mataas nga lang sila kumpara doon sa pinagbibilhan ko kung saan ako namimili, doon sa Kulunit mga kasari, no? Pero okay na rin kahit papaano. Ayan, so meron tayo ditong fita. Ayan, isang pack, at meron tayong Lucky Me Chicken na 8 piraso. So ito ay 8 piraso mga kasari, no? Ayan. 8 piraso. Ayan. Tapos ito mga kasari, isa lang yung aking nakuha. So kasi bukas delivery na rin naman ng GTI. So may GTI tayo bukas sa collection. Tapos mag-order na naman tayo ng panibago. So di na magkasya yung isa yung pera ko kasi 100 mahigit na lang yung sukli. So dapat kukuha pa ako ng Winston. So ito na lang. Ayan. Tapos yung ating homie mga kasari is 16 pieces. Ayan. 16 pieces na homie. 5, 7, 9, 11, 13, 14, 14, 15. 15. So 16 yan mga kasari, no? Titingnan ko baka nandito. 16. So 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. So kulang ng isa. Yan. Kulang ng isa. 15 lang. Bukas ko na kukunin yung isa. Ayan. So yung ating homie is 15, 16 pieces yan. Tapos 15 lang yung meron tayo. Ayan. Tapos isang fudge bar. Yung wala na kasi mga kasari is yung mga kape na lang. Yung mga kape yung nawala talaga. Kaya halos mga kape ito lahat. Ayan. Guys, oyster sauce tayo. Tapos shampoo. Ayan. Coffee Brown. Blanca. British White.
Creamy white. Tapos oyster sauce, 18 pieces. White na single. Milo. Tapos Kopiko Brown. Ay, Magic natin na tatlong tie. Tapos Tang Orange. Ayan. Tapos Tablia. Tapos, ayan. Silver Swan soy sauce, anim lang. Tapos may 2 kilo na brown sugar. So ito ay nagkakahalaga ng 1,900 mahigit mga kasari na. So ito lang yung aking update sa araw na ito. So gabi na pala, mag-time check muna. 7:56. 7:56 ng gabi mga kasari. So ayan lang yung ating napamili. Yan. So almost 2,000. So <laughs> ganito lang kadami. So okay lang kahit papaano, meron pa rin naman tayong tinutubo dito mga kasari. Kasi 15 yung ating bintahan dito. 15 yung bintahan, tapos ito ay 124 yung isang tie. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat at magandang gabi. Happy selling sa ating mga lahat. Sa ating mga lahat. Happy selling sa ating lahat kapwa ko mga kasari. Bye bye and see you in my next vlog.